Kita niyo yun, bro?
Bro, may nakaputi bro. May nakaputi bro. Ay, teka bro.
Yan, bro.
Yan. May nakaputi.
Ayun naman bro. Lumutang.
Lumutang, bro. Yan ang sabi namin dito, bro. Na marami na kami nakikita dito, bro.
Ah, yan.
Ala, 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 tumakbo bro. Tumakbo. Ayun.
Yan, bro. Ayan mga idol, no, ah,
Ayun guys.
So yan idol, no, simulan na natin ating pag-explore dito, no.
Itong area na to guys. Pinuntahan ko to guys dahil sa request ng ating mga viewers na pupuntahan ko tong area ni Zards Ghost zero four, uh, Team Solid, uh,
natin natin bahay. Ayan mga idol, no, si Bang at saka si Mid zero eight.
Team Solid Bukidnon Ghost Hunter.
So yan pala no, si Dagusbam.
Yes. Si
Idol na idol ko yan mga idol.
uh, Neil Ghost.
Si Dagusbam.
Sumpa. Ano bang ibig sabihin nyo ng sumpa?
Neil Ghost zero eight. At, at siyempre guys si Zards Ghost zero four. Yung kasama namin. Yung kasama namin ngayon.
Ah, shout out nga pala no kay Glosray zero eight.
Puntahan namin yung bahay na forty years old na
Ayan pala si
Alagang hayop.
abandoned guys.
Zards Ghost zero four, no.
Tingnan natin guys no. Malapit na tayo sa bahay nito.
Bro, yan ang bahay, bro.
Bro. Ayun bro.
Sabi talaga na bro na bahay, bro.
forty years ang abandon nito bro.
Oo bro, dati bro. Marami kaming naramdaman dyan, bro. Maraming elemento.
Ibang-iba, iba-ibang yung ano bro, yung boses na marinig namin bro.
Diyan.
Justin, tapusin.
Iba-iba.
Anong ibig niyong sabihin na Justin?
Ayun guys. Sabi ng ghost tube niya. Sarge, tapusin daw.
Justin daw? Ano ano Justin yung ano yan, kaluluwa o
Bigo. Bigo daw bro.
Bigo.
Bro, ahas daw bro.
lah, baka may ahas dito.
Na.
Ingat tayo bro ha.
Baka may ahas bro.
Mary. Nasugatan. So sino ang, ang nasugatan?
Sampo.
Lah.
Lah, ang dami nila.
Bro.
Dami.
Sabi nila bro, sampo ang nasugatan.
Grabe to, no?
Oo.
Siguro bro, mo yung dahilan na iniiwan yung may-ari ng bahay na yan. Di ba, nakita ko sa inyong video bro, di ba dito yung may babae na nagbigti bro?
Oo bro.
Hindi.
Hindi bro.
Hindi.
Doon sa kabila bro, na bundok.
Ay, yung ibang, ibang bundok.
Oo bro.
Ibang bundok din bro.
Ah, kala ko dito.
Grabe talaga mga idol no.
Ayun, grabe oh.
Ah, ulo. Sampo, sampo bro. Ang sabi niya bro, na nasaktan.
Bro,
Ah, grabe talaga no.
yung bahay bro, parang ma, ano, natutumba bro. Nag, nagtagilid.
Oo bro, kasi bro, ang tagal na yan na uh, abandon bro.
Na-abandon bro.
Dati bro, dito kami nakarinig na may bata umiiyak bro.
Dito bro.
Oh, dito sa may puno ng kahoy mismo bro.
Yan ang bahay idol.
Pagalang. Bro, sabi niya bro, pagalang.
Idol. Ah, pagalang yung ah, magandang gabi no. Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi sa lahat na nakatira dito sa bahay na abandonado bro.
Bro, sampu.
Sampu.
Sabi niya bro, pangalawa na yan bro, sampu ang sabi niya.
Baka sampu yung nakatira dito.
Mainit-init. Tatlong, tatlongput isa.
Saan bro? Pakitingin bro.
Sabi niya bro, tatlongput isa.
Saan?
Nawala.
Nawala.
Oo. Yan bro. Tatlongput isa ang sabi niya bro.
Ang dami nila.
Oo. Dami dito nakatira bro.
Justin. Bakit?
Christine.
Ala, Christine na naman oh.
Christine.
Oo.
Babae. Yung kanina, Justin, yun, yun.
Babae. Oo, kanina Justin, ngayon Christine na naman.
Grabe.
Ayun guys, nakita niyo guys.
Siguro bro, yung Christine, siguro yung ina ng bata.
Yung, yung umiyak.
O baka nga no.
Oo bro, may batang umiiyak dito sa may puno.
Siguro.
Dati bro.
Yung dati, may umiyak dyan oh.
May puno.
Sana makita natin yung ano, kaluluwa ng isang bata.
Baka ina.
Oo bro.
Ayun.
Hinabol.
Eh.
Sinabi niya bro, hinabol.
Hinabol.
Oo. Tunnel.
Wala, may tunnel dito bro.
May tunnel dito bro.
May tunnel.
Mag-ingat tayo bro. Eh, anong ibig sabihin ng tunnel?
Sabihin niya bro, tunnel.
Oo.
Na, na marami sila. Sampo ang kini.
Gumawa ng ingay.
Gumawa ng ingay daw bro.
Hala.
Ay, ay.
Ayun.
Uy, tara.
Oh.
Ano yun?
Tama bro.
Ay, kumbaga.
Bro. Kita yun bro. Bro, may nakaputi bro. May nakaputi bro. Ay, tingnan mo bro. Yan bro. Yan. May nakaputi.
Ayun naman.
Yan bro.
Lumutang.
Lumutang bro. Yan ang sabi namin dito bro.
Biglang nagpapakita. Grabe, napakasobrang legit ng bahay na to guys. forty years old ang abandonado.
Sabi bro.
Grabe to.
Sinabihan tayo na tuloy.
Sabi ng gusto ni Zards Ghost zero four, tuloy raw. Puntahan namin guys, puntahan.
Grabe tayo.
Bro, grabe bro. Sa lahat ng in-explore ko bro, ngayon ko lang na ramdaman. May, patuloy, malapit na tayo sa bahay. Grabe.
Itigil mo yan. Yan. Anong ibig mong sabihin na itigil mo yan?
Pwede naman kayong magsalita, magsalita.
Kamangha, mangha.
Ano ibig, ibig sabihin ng kamangha-mangha?
Panday, malusog. Ano yun?
Tiyuhin. Sabi niya bro, tiyuhin.
Ay, yung mga tiyuhin niya ang nagpanday siguro sa bahay.
Siguro bro. Hindi ba mayroon na mamatay dito bro?
Wala na daw.
Wala na.
Kailangan ko nang umalis.
Ay, hindi nga, pwede na tayo, pwede ba tayo mag-usap ulit? Huwag ka nang umalis. Matagal na panahon. Tama bro.
Oh.
Mm.
Sabi niya, matagal na panahon. Di ba, forty years na na-abandon?
forty years.
Oo.
Panganib.
Panganib. Ang sabi niya bro, panganib.
Panganib.
So ingat tayo bro ah. Uy, oh. Yan bro.
Parang may ano,
Ang bunga bro.
bunga.
Ay, ano yan, nalaglag yung bunga ng ano bro, bayabas bro.
Oh, ibang klase bayabas to, parang limon.
<laughs>
Maliit.
Bruha. Sabi niya, bruha. Punta natin bro.
Bro.
Punta natin sa loob bro.
Bro, parang may
May naglalakad bro. May naglalakad sa loob.
naglalakad sa loob.
So yan mga idol.
Ah, rinig namin na
Parang.
nagdala sa'yo dito bro, sabi niya.
Oh! Bro, hindi tayo makaakyat dito, bro.
Dit, doon tayo sa kabila bro.
Saan?
Doon.
Ah, may, may pintuan dyan.
May, may pinto dyan sa kabila.
Hirap daanan dyan bro.
May pintuan dyan?
Hmm.
Sino ka?
Ito, mahirap ito akyatin bro. Mataas, sobrang taas.
Ako naman si Sarge, no? Ah, gusto ko lang kayo makausap. Huwag kayong matakot.
Grabe itong bahay, guys.
Pagsisihan.
Hindi naman po nagpunta kami dito no na para manakit po sa inyo. Sana po hindi niyo po kami sakta no. Pumunta lang kami dito para
Bro.
Bro, anong sabi niya, bro?
bumisita po sa inyo no. Sana po maunawaan niyo po yung
Gusto ko.
Wala.
Nel, doon kayo dumaan.
ano.
Dito ako.
Doon sa likod.
Oh, kayong dalawa.
Ako, bro, saan ko?
Doon kayo bro.
Doon sa...
Salubong tayo dito bro.
Ah, lilibutin natin.
Oh, check mo yun bro.
Okay.
Ang paligid bro.
Hindi natin sa ilalim.
Ah, grabe itong bahay na to.
Oo.
Napaka creepy.
Ana.
Uy. Na bro, bumukas yung pinto bro.
Saan?
Ano, dumasarado yan kanina bro.
Hindi ko napansin, bro.
Ah, baka parang
Hindi ko napansin yung oh, bukas ba yun? Grabe itong bahay na dito, bro. Kakaiba talaga.
Binilibing. Anong ibig mong sabihin nilibing dito ba?
Ang yun ang larawan sa likuran, guys.
Nilibing kayo?
Ayun.
Tunnel.
Sa ilalim. Yun.
oh, meron ang sinasabi sa Gusto Bliss. Ya.
Bro.
Ingat bro, ingat bro.
Tahimik ka, bro.
Bro.
Tahimik lang tayo bro. Sabi niya bro, tahimik lang tayo bro.
Bro. Iba na to, bro, ah.
Sabi talaga bro.
Mayroong kumakalabog sa itaas.
Pasukin natin bro.
Diyan, dyan sa loob.
Nandun sa loob. Nandun.
Ano ang gagawin ko? So parang naghingi siya.
Bro, grabe itong bahay na to, bro.
Oo, bro. Yan si Neil Gusiro ito at saka si Dagos Bam, uh, pasukin nila sa loob ng bahay. Ingat kayo bro.
Oh!
Ano yun, bro?
Bro, bro.
Bigla ko na ano bro. Nabula, nabulasot.
Tulungan, Onel. Ingat, bro.
Maraming mga butas-butas.
Kaya nga, sabi ko, bro, kunting ingat, bro. Oh.
Yun.
Ano yun?
Ingat yan sa loob, bro. Oh.
Dito yung kanina bro.
Bro. Ano yun bro?
May batang umiiyak, bro.
Saan?
Saan?
Sa labas, bro. Oh. Bro, sabi niya, bro, ilang taon ka na, labing siyam.
Ang namatay?
Living room. Yo, bro. nineteen years old siya, bro. Hindi ba may nilibing?
Siguro.
Baka may nilibing dito, bro.
nineteen ang, iya, ang kanyang uh, edad.
Oh, edad. Oo.
Yung kanyang ano.
Oo. nineteen.
Ah, uh, siguro batang-bata pa siya inilibing. Yun.
Oo, bro.
Ang kanyang
Baka may nilibing dito na.
uh,
So, may, may kaluluwa ba dito?
Kausapin natin mamaya.
Baka merong kaluluwa dito, no?
kanina.
Ingatan mo.
Kanina guys, nandun tayo. Nandun kami kanina.
Baka may kaluluwa dito bro nga nakakulong dito sa loob bro.
Bakit ka dumating? So, nandito kami ngayon, no?
Doon kami kanina.
Parang uh, balikan kayo at gusto ko rin na makausap kayo, no? Baka makatulong ako sa inyo.
Larawan guys, no, pagdating namin dito sa itaas.
Ingat yan, bro.
Sobrang
Oh.
uy.
Stalker. So, anong ibig sabihin ng magsimula? Ilang taon ka na? Bro, ilang taon ka na, bro?
Sabi niya,
Oh, libro, bro, ha? Mapayapa. Sana, no, makuha natin, no, record natin ang boses ng bata na umiiyak.
Ano yun bro? Yun.
Ano bro? Diana.
Ano yan bro?
Maghukay. Bro, parang dito rin nilibing, bro.
Ano yun bro?
iwan ko bro.
Nakita mo bro?
Hindi ko nakita. Eh, bigla akong ano. Bigla akong nagulat.
Ano ba yun? Parang biglang nilamba bro.
Ingat kayo, bro. Kung magsalita kayo, no, uh, handa naman ako, uh, bro.
Shh. Meron umiyak. Wow. Wow.
Ano ba yun?
Kutsilyo. Kausapin mo ako. O, andito naman ako, no, para handa makipag-usap sa inyo. Sabi niya, bro, kausapin mo ako.
Tiyanak ba yung boses niya yun, bro?
Tiyan.
Walang respeto.
Tiyanak yan?
Try natin lagyan ng ano bro. Spirit ball bro.
Sige, bro.
Tiyanak ba yung uh, boses, bro?
Tiyan bro. Bro.
So, yan mga idol, no?
Eh.
Ah,
Malaglag, bro.
Malaglag bro. Saan natin ilagay ito?
nilagyan po ni
Dito.
Diyan lang sa may linya ng kuhan, bro.
Nagusbam ng spirit ball, no?
Diyan sa may, oo.
Ah, dito.
Ah, dyan na lang, bro, para hindi ma...
Hindi, hindi siya tumakbo.
Hmm.
Yan.
Yan.
Sinungaling. Hindi naman ako sinungaling, no? Gusto lang namin na makausap kayo. Uh,
Yung isa, okay na yan, bro.
bro, halimaw, bro.
Halimaw.
Dah.
Nasabi niya, halimaw.
May halimaw siguro dito.
Tahimik ka,
Na.
bro.
Niingayan siya sa atin.
Sabi niya, bro.
Tahimik muna tayo.
Ayan guys, try natin.
Bro, sundalo, bro. Nawala. Bro.
Sundalo.
Sundalo, bro.
Sundalo ang namatay. Dito.
Nawala. So, patayin niyo ang flashlight. Flashlight ito. Kung kaluluwa kayo, no, ah, pwede niyo pailawin ang bula. Mapalad. So, hindi umiilaw, bro. Pwede niyo pailawin kung kaluluwa kayo dito, no? Pamangkin.
Ang dami siguro namatay dito. Yun.
Ah, yan. Yan.
Hala, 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 tumakbo.
Ano nangyari, bro?
Tumakbo. Ayun.
Yan, bro.
Ah, grabe, tumakbo.
Bro.
Ayun guys, nakita niyo guys. Tumakbo pala ako.
Bro.
Biglang nagalit bro.
Di ba hindi tayo naglalakad kanina, bro?
Oo bro. Oh, nagalit sila lahat.
Grabe.
Oh. Yung nakatira dito nagalit sa atin.
Sigurado. Sabi niya, bro, sigurado.
Sigurado nagalit.
Oo, tulong. Ah, bro.
Nanghingi sila ng tulong, bro.
Nanghihingi sila.
Uy, yun.
Yan, bro.
Yan, umiilaw na naman, bro.
So, anong gusto niyong tulong?
So, yan guys. Oh. Pinailaw niya yung isa, guys. Di ba yung
Ghost ba ako? Bro.
Oh.
Ghost ba ako, sabi niya.
Sabi niya,
sumang-ayon din kanina yung sinabi?
palagi na lang.
Yan ang bola.
Ring light mo bro. Patayin mo bro. Parang ma...
Yun, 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 bro.
Patayin natin.
Ayun, ayun guys.
Oh.
Tiga.
Pagalang. Papailawin mo ulit, no, ang bola.
Hindi siya, ano.
Wala na, bro. Ang sabi niya, bro, tulong.
Grabe ito. Kunin na.
Bro, balik natin dyan, bro.
Kunin. Kunin natin, bro. Bakit nagalit sila dito?
Balik dyan, bro.
Try natin dito, bro.
Sabihin natin, bro, kung may engkanto ba dito, bro. So, yan mga idol, no, uh, binalik namin ang bola. Patayin mo na yung ring mo.
Okay, binalik namin, no.
Ayun guys.
Yan mga idol, oh.
Living room. Kung engkanto kayo, pwede nyo pailawin ang bola, no? Pwede nyo pailawin sa...
Ala, ala. Ayun.
May ilaw na naman.
Grabe ito, napaka-creepy itong bahay na ito, bro.
So, ibig sabihin, bro,
Creepy talaga bro.
Grabe.
may engkanto, may kaluluwa pa dito.
Oh, sabi niya kanina, sampo. Di ba sabi niya sampo?
Oo, bro.
Sampo sila ang namatay.
Dito.
Grabe.
Ang tumitira dito.
Paalam.
Hmm.
Uh, huwag na kayo, huwag kayong umalis, no? Uh, gusto pa namin na makausap kayo. Living room. Sabi niya, bro, palagi na yan binabanggit, no?
Palagi yung living room dito bro.
Binabanggit yung pa-living room.
Oo, yan.
Ayun, oh.
Uy, umiilaw na naman oh.
Ayun.
Yan mga yan guys oh.
Yun ba, yun guys, no, yung bahay na guys. Yung kanyang flooring guys, no, na sobrang gilid.
Grabe ka creepy talaga dito.
Itago ngayon. Pwede niyo pailawin, no, sa kaliwa na bola.
Sobrang naka, nakatakilid yung flooring na yan guys.
Grabe, tagilid.
Ayun, grabe.
Paano?
Ayun.
Yan, bumalik yung isa na no, sa kanan. Yan palagi yung umiilaw.
Oo, bro. Grabe talaga, bro. Patayin natin, bro. Mas, mas malinaw ang...
Diyan sa kaliwa bro.
Pailawin mo ulit.
Oh, ayan.
Diyan sa kal kanan. Kanan palagi bro.
Grabe, bro.
Yung dalawa na.
Uy, yun, yung dalawa na bro.
Yung dalawa.
Hala.
Ayun.
Ayan guys oh.
Yung mga idol, no, ah, dalawang bola ng pinailaw nila.
Grabe.
So, ibig sabihin, marami talaga dito nakatira, bro.
Marami sila dito. Oo, oo.
Marami sila taga, iba't iba, iba't iba talaga bro.
Grabe, bro.
Iba-iba talagang, talagang elemento dito bro. Oh.
Bro, ang ma- mas mabuting gawin natin bro, lilibutin natin, lilibutin ko usab yung, lilibutin ko ulit yung bahay na ito.
Puntahan mo yun sa kan bro.
Sa ilalim.
Puntahan mo yun bro sa labas bro. Dito lang kami bro.
Oh, diyan lang kayong dalawa. Ako lang ang pupunta doon sa ano,
Oo.
Sa...
pal palibot, sa
Bro, dito.
Okay, okay bro.
paligid.
Isa pang kwarto bro.
Sa paligid bro. Oh.
Isang kwarto.
Oo, sabi niya, isa pang kwarto. So, ibig sabihin bro.
May, may kwarto pa.
Hmm.
Hmm.
Puntahan mo sa labas bro.
Sige bro.
Oh, yun oh.
Ayan o.
May ilaw na naman yung isa oh.
Yes, kanina dito ako nag ano guys.
Tingnan nyo guys.
Dito ako na.
Tingnan nyo idol. Oh.
Ingat ka dyan bro.
Sige bro, dito ako yung biglang uh, yung paa ko nahulog sa ano, sa, sa
Punta natin dito mga idol. Okay, sabi niya, may isa pang kwarto.
Kwart, may baka tayo natin dito sa may
Wala naman dito.
Siguro. Kumabagat. Bro, musta dyan bro?
Bro, wala man dito bro. Wala akong nakita dito.
So yan mga idol, doon si...
wala bro.
Wala.
So yan guys no. Ah, uh, doon sa labas si
Napaka sobrang creepy tong bahay na to. Ayun guys. Ayun guys.
Di na umiilaw.
Ayun guys.
Ilaw.
ilaw.
Sa exploration nito guys.
Ah, baka nasisilawan siguro nila.
Guys. Uh, kanina pag kasi simula pa lang namin bago namin ipapakita. Uh, totoo yung sinasabi nila
So hindi na umiilaw ang bola, no? Kunin na lang natin.
Tubig opinion ng Ghost Hunter na yung bahay na abandonado forty years na uh, abandonado, pinuntahan ko dito.
Kunin mo.
Tunay.
Kahit malang sa mismo ako yung
So yan mga idol, no? Ah, hanggang dito na lang tayo, no?
pagkakati.
Kasi
Ito ang sa bahay.